Magandang araw po sa ating lahat. Sino sa atin dito mahilig sa Facebook? Pagkatapos nakipagkaibigan at nakipagsundo sa bagong kilala sa Facebook nito. Dahilan sa iyong pagtitiwala at hindi mo inasahan na pangyayari. Ang biktima nito ay nakilala niya lamang sa Facebook at nakipagsundo na makita silang dalawa. Pero ano kaya ang nangyari at masamang ginawa sa kanya? Ating alamin ngayon sa ating YouTube channel na Marvic Novel.
I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight. Gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate.
Si Eleni Tofalodi ay nag-aaral sa University Student in Rhodes. Siya ay pinanganak noong January fifteen, nineteen ninety-seven sa lugar ng Northern Border ni Dimotiko. Ang kanyang mga magulang ay sina Koula at Janice Tofalodi. Ayon sa kanyang mga magulang, siya ay matalino, palagi nakangiti at masayahing bata. Lubos din nagkaroon ng kulay at kasiyahan sa kanilang bahay. Dahilan din mababait niyang magulang. Lumaki siyang may pagmamahal at suporta kung anong mga pangarap nilang gagawin at sa kanyang kapatid nito. Masipag siya nag-aaral at hindi din ito basta magpahuli sa kanyang klase. May angkin na talino siya sa pag-aaral ng mga lengguwahe sa gulang na eighteen years old. Marunong na siya magsalita ng Greek, English at Arabic. Bagamat sobra at mahal niya ang kanyang pamilya, medyo may pag-alala pa ito na siya ay maghiwalay sa kanila. Pero mas malakas ang kanyang pagnanais na maging independent sa kanyang buhay. Kaya nang makapagtapos siya ng high school, nagpasya siyang lumipat sa lugar ng Rhodes para mag-aral sa university. Paglipat niya doon, hindi naman siya nahirapan sa buhay. Bagkus, minahal pa niya ang atmosphere nito, pati na rin ang mga mababait na nakatira na lokal doon. Naisipan niyang ito na ang lugar kung saan gusto niyang matirahan pang matagalan. Pero mas mahal pa rin niya ang kanyang pamilya nito. Pero sa isip pa rin niya kung paano magsisimula sa kanyang buhay. Sa pagtagal niya sa isla na iyon, nagkaroon ito ng maraming kaibigan. Halos lahat mga tao na kilala niya ay sobrang nagustuhan ang kanyang personalidad. Dahilan sa kanyang magandang ngiti, ugali at natural na ganda nito. Maraming mga lalaki din ang mabilis nakagusto sa kanya. Noong November two thousand eighteen, habang tinitingnan niya ang kanyang Facebook, may nakatanggap siyang mensahe mula sa binatang pangalan ay si Alexander Luca. Si Alex ay labing siyam na taong gulang. Mula sa bansang Albania at kasalukuyang nakatira din sa isla. Sa pamamagitan ng pag-chat nilang dalawa sa Facebook, nagpakita si Alex na magandang ugali sa kanya.
Naging mabait at palaging pinupuri ang ganda ni Eleni at madalas pa itong nakipagbiruan sa kanya. Naniniwala naman itong si Eleni at komportable kay Alex. Matipuno ang katawan ni Alex, kung saan siyang madalas sumasali sa lokal na maraton at karamihan sa mga event na iyon ay para sa mga charity. Ito ang bagay na malaking faktor kung bakit siya nagustuhan ni Eleni. Sumunod pa na mga araw, nagpatuloy ang chat nilang dalawa, kung saan pinag-usapan nila ang mga hilig at interes nilang bawat isa. Lalong binanggit pa ni Eleni kay Alex ang hilig nito at mamasyal at mag-travel kahit saan. Pati na rin ang pagmahal niya sa isla na iyon. Pagkatapos ng isang linggo, doon na nagpasya ang dalawa na magkita na lang sa personal para mas makilala nila ang isa't isa, kung saan ito ang opisyal nilang date na dalawa. Wala naman sana silang elegante na plano kung saan sila makikita. Iyon ay isang simpleng dinner sana sa isang lokal na kebab restaurant na fast food. Noong November twenty-seven, two thousand eighteen, parehong naghanda ang dalawa sa una nilang pagkita. Nag-alok din si Alex na pagsundo sa apartment ni Eleni na may tiwala at tinanggap ang alok ni Alex. Walang kamalay-malay si Eleni sa mga oras na iyon, ang una niyang pakipagkita kay Alex ay may kapalit na hantong sa pagwawakas ng kanyang buhay. Sa araw na iyon, ang date nilang dalawa ay nakaschedule sa oras ng alas diyes ng gabi. Habang palapit ng oras na iyon, naghanda na si Eleni sa kanyang sarili sa kanilang pagkita nito. Eksaktong alas diyes ng gabi, sinundo siya ni Alexander sa harapan ng kanyang apartment nito. Saka isang pick-up truck upang sunduin si Eleni. Nagpark sila sa di kalayuan bago pumunta sa harapan ng complex. Makikita din sa C C T V camera na naglalakad pabalik-balik sa harapan ng apartment hanggang nakalabas si Eleni sa building upang simulan na ang kanilang date. Pagkatapos nahalikan pa ni Alexander si Eleni sa mukha bago sila naglakad patungo sa nakaparadang sasakyan ni Alexander na ito. Pagdating doon, nagulat si Eleni na makita niya na hindi lang siya pala ang sasakay at naghihintay sa likuran na upuan ng sasakyan ni Alex. May isang lalaki na nakaupo sa likuran sa loob ng kotse ni Alexander at hindi niya ito kilala. Lubos naman nagtaka at nalito si Eleni sa mga pangyayaring iyon. Dahilan, hindi niya inasahan na may kasama pala si Alexander na lalaking kaibigan nito sa kanilang date na dalawa. Pero sa kabila ng sitwasyon na iyon, nagpakilala pa rin ang isang herong lalaki na kasama ni Alexander kay Eleni. Siya ay si Manolis Kukuras. Dahil ayaw niya rin gumawa ng kaguluhan sa kanilang date, tinanggap na lang ni Eleni na siya ay kasama sa kanilang dalawa. Pagkatapos, dumiretso na ang tatlo sa pinag-usapan nilang pupunta sila sa kebab restaurant na iyon.
Alamin natin ngayon, si Manolis Kokoras, siya ay isang anak na mayaman, maimpluwensyang lokal na pamilya sa isla na iyon. Sila ay may-ari ng maraming mga shop, bars, restaurant at mga real estate doon. Kaya lumaki siyang marangyang buhay nito. Nasanay na siya kung anong gusto niya sa buhay ay kanyang matutupad at makukuha nito. Paraan, makuha niya ito, madalas niyang gamitin ang kanyang pera. Dagdag pa nito, siya ay mayroon ng mga record sa mga pulis, kung saan ito ay na-involve sa pagnanakaw at iba pa. Pero lahat nito ay kanyang lansutan dahil na rin gamit ang pera at impluwensya ng kanyang pamilya. Ayon pa sa investigasyon, ang pick-up truck na ginamit ni Alexander pagsundo kay Eleni ay pagmayari pala ng ama ni Manolis. Buong oras na kasama nila, ito wala siyang ginawa kundi ipagmayabang ang yaman at estados ng buhay ng kanilang pamilya. Sinabi pa niya kay Eleni may malaking summer house sila na di kalayuan lamang mula sa kebab restaurant doon. Kinausap ni Manolis ang dalawa na imbes tumambay silang tatlo sa fast food na iyon, dalhin na lang nila ang kanilang pagkain sa summer house nila. Para kay Eleni, ang sinabi ni Manolis na ito isang maganda para sa unang pagkikita nilang tatlo. Si Manolis naman pumayag sa ideya ni Alexander na sumama kahit ito ay nakaramdam ng alinlangan. Hindi na rin siya sigurado kung ano na ang nangyari sa date nila ni Alexander. Dahilan para naiba na ang simple nilang mga plano. Habang sila ay nagmaneho patungo sa summer house pagkatapos nilang kunin ang inorder nilang pagkain sa kebab restaurant. Biglang naisipan ni Eleni na siya ay parang kakaibang sitwasyon na hindi siya komportable sa oras na iyon. Kinontak niya ang isang kaibigan at sinabi niya dito na tawagan siya pagkatapos isang oras. Sa oras na iyon, malalim na ang kanyang iniisip para makagawa siya ng paraan na makauwi siya agad at hindi na rin bastos sa dalawang lalaki na ito. Sa oras na iyon, hindi na maganda ang kanyang pakiramdam o kutob sa dalawang lalaki na iyon. Ang ideyang paraan kanyang sabihin sa dalawang lalaki nito ay kailangan niya nang umuwi dahil hinahanap na siya ng kanyang kaibigan. Nasa isip niya rin na walang masamang plano na gagawin ang dalawang lalaki na ito. Kung may nakaalam niya kung saan siya naroroon at kasama niya ang dalawa dito. Pagkatapos isang oras, tumawag ang kaibigan ni Eleni sa kanya pero sa kasamaang palad, hindi na si Eleni sumasagot sa kanyang tawag dito. Patuloy na lamang ito sa pag-ring ng kanyang cellphone pero wala pa rin sumasagot sa kanya.
Bagamat sa bagay na iyon, hindi na karaniwan ang pangyayaring iyon sa kanyang kaibigan. Naisipan niyang baka biglang nagbago ang desisyon ni Elene, hindi na lang siya uuwi nito. Dahilan na rin hindi na maintindihan ang napakaseryoso at mapanganib na pala ang kalagayan ni Elene sa oras na iyon. Lalo pang maganda at normal naman ang boses ni Elene nang ito ay tumawag sa kanya dito. Pagkatapos na makipagkita sa masamang kadate niya, tumagal pa ang pananahimik at hindi pagparamdam ni Elene dito. Dagdag pa, hindi ito umuwi sa kanyang apartment. Noong November twenty-eight, two thousand eighteen, may dalawang lokal na naglalakad patungo sa gilid ng bangin upang manghuli ng mga isda. Habang sila ay naghanap ng magandang pwesto, may isang kakaibang bagay ang kanilang napansin dito. Malapit sa mga bato sa ibaba ng bangin na iyon. Pinuntahan nila para tingnan ng mabuti at nagulat sila sa kanilang nakita. Bangkay na pala ni Elene ang kanilang natagpuan. Agad silang tumawag sa mga pulis sa oras na iyon. Mabilis pinuntahan ng mga pulis kung saan natagpuan ang bangkay ni Elene. Ayon pa sa mga pulis, binanggit ng dalawang mangingisda na nagulat pa sila at hindi tinangay ng agos palayo ang bangkay ni Elene. Sa oras ng umaga na iyon, ang tubig sa dagat ay mababaw. Ang alon ay mahina lamang. Kung ang bangkay ni Elene natangay palayo kagabi, hindi na ito muli madiskubre ang kanyang bangkay. Ang paraan lamang ng mga pulis na makilala siya ay ang tato niyang rosas sa kanyang paa. Habang sila ay naghihintay sa resulta, nagsimula na rin ang mga opiser sa mga lokal na tattoo parlors upang subukan nila at alamin para makahanap sila ng match dito. Hindi din nagtagal, nalaman nila ang bangkay ng tagpuan nila ay si Elene Topalodi. Siya ay itinapon sa oras ng gabi na iyon. Agad nilang ipinaalam sa mga pamilya nito kung saan sobrang nasaktan sila sa sinapit ni Elene na iyon. Ayon pa sa imbestiga ng mga pulis, napansin nila halos mga sugat ni Elene ay nangyari na bago siya tinapon sa bangin na iyon. Natamo siya ng maraming saksak sa kanyang katawan nito. Paghampas sa kanyang ulo, sinakal pa ito. Ang kanyang mga paa naman ay mahigpit na nakatali. Dagdag pa sa posibleng motibo ay ginahasa ang biktima. Nakumpirmang siya ay pinagsamantalahan. Kalaunan, hindi din nagtagal, natukoy nila kung sino ang mga salarin na pumaslang sa biktima. Tiningnan nila mula sa, sa C C T V camera sa apartment Elene. Pagkatapos nilang nalaman kung saan nagtungo at kung sino ang kasama ng biktima sa oras na iyon.
Agad nilang inaresto ang dalawang lalaki na sina Alexander Luca at Manolis Kukuras. Habang nasa kustodiya ng mga pulis, si Manolis hindi na nakakagulat na ito ay itinanggi niyang siya inosente sa pagpaslang kay Eleni. Ang kaibigan niyang si Alexander na ito ay mabilis tumiklop sa kaso ni Eleni. Inamin niya ang lahat ng mga responsable sa pagpaslang kay Eleni na silang dalawa talaga ang salarin sa pagpaslang sa biktima. Ang sumunod pa dito ay mga detalye kanilang ginawa at plano ayon pa sa kanyang mga kwento nito. Pagkatapos silang kinuha ang inorder nilang pagkain sa kebab restaurant, silang tatlo ay dumiretso na sa summer house ni Manolis. Habang nandoon na sila sa summer house, tumambay sila sa taas ng rooftop at kumain na binili nilang kebab. Uminom sila ng konti, pagkatapos lumabas na rin ang tunay nilang intensyon kay Eleni. Inalok nilang dalawa si Eleni na makipagtalik sa kanila. Bigla naman nagulat ang biktima sa sinabi ng dalawang kaibigan na ito. Dahilan, sa simula pa lang, isang linggo niya palang nakilala si Alexander sa Facebook nito. Habang si Manolis naman, isang estranghero at una niya palang ito nakilala. Lalong-lalo na, hindi naman ito rason dahilan kung bakit siya nakipag-date kay Alexander Luca. Pagkatapos niyang tumanggi sa dalawang lalaki na ito, doon na nagbago ang pakikitungo ng dalawa sa kanya. Dahil ang dalawang lalaki nito ay hindi tinanggap ang pag-ayaw ni Eleni. Naglabas ng kutsilyo ang isa sa kanila upang takutin si Eleni habang isa naman ay hinawakan siya ng mahigpit. Sinubukan din ni Eleni na lumaban sa dalawang ito. Pero talagang hindi niya kinaya ang mga lakas nilang dalawa. Ang dalawang lalaking magkaibigan na ito, dinala nila si Eleni sa ibaba sa loob ng kwarto na may nakalagay ng dalawang foam. Doon na nila ginawa ang masasamang plano nila at ginahasa nila ang biktima. Pagkatapos binugbog nila si Eleni mula sa kanyang ulo hanggang nawalan siya ng malay. Muli nahimasmasan si Eleni at lumaban muli sa dalawa. Sinubukan niya sana iligtas ang kanyang sarili. Dahilan sa takot at pananakit nito, sinabihan sila ni Eleni na magsumbong siya at ipareport sa mga pulis. Pero itong si Manolis, hindi niya hayaang mangyari ito dahil ang kanilang pamilya, isang kilalang pamilya sa kanilang lugar. Kung ilabas ni Eleni ang tunay niyang kahayupan na ugali, ang reputasyon niya at pamilya ay parehong masisira dito. Dahilan dito, mas lalong lumakas pa ang intensyon ni Manolis at siguraduhin hindi na siya makapagsalita, naisipan niya tuluyan na itong patayin si Eleni. Una nilang sinubukan patayin si Eleni sa pamamagitan pagsakal sa leeg nito. Pero hindi pa yon gumana, ulit-ulit nilang ginampas ng plansa ang ulo nito.
Pero hindi pa rin namatay si Eleni. Binuhat nila si Eleni, pinasakay sa pick-up truck na pinagmaneho ni Alexander patungo sila sa gilid ng bangin na iyon. Kinaladkad nila si Eleni mula sa loob ng pick-up truck at tuluyan nilang itinapon sa madilim na tubig sa ibaba. Bumagsak si Eleni mula sa taas ng ten meters bago tumama at lumubog sa tubig na iyon. Nasa hanggang baywang naman ang lalim. Pero sa kabila na dinanas ni Eleni sa dalawang lalaki nito, siya ay buhay pa sa oras na iyon. May malay pa siya pero siya ay paralisado na. Hindi na niyang gumawang tumayo o lumalangoy pa. Siya ay namatay dahan-dahan, nalunod sa mababaw na karagatan. Pagkatapos nilang pagligpit kay Eleni, ang dalawa ay bumalik muli sa summer house na iyon. Ang akala ng dalawa, natagumpay sila sa pagpaslang kay Eleni. Dahilan, hindi naman sila marunong maglinis sa buong buhay nila. Sa pagpaslang kay Eleni, dahil ang mga dugo ni Eleni ay kumakalat sa buong property na iyon. Pagkatapos nilang tinipon ang mga gamit ni Eleni, damit nito, muli silang bumalik sa crime scene, tinapon din nila ito sa bangin. Ang direksyon ng hangin, halos ang lahat ng mga gamit ni Eleni sumabit lamang sa mga tanim sa paligid ng ito ay bumagsak pababa. Ang plano sana nila ay paanurin ang mga damit ni Eleni sa tubig at sa mga alon, kasama ang bangkay ng biktima sa gitna ng dagat. Pero wala sa kanilang dalawa para tingnan muli ang dagat kung ito ay low tide at high tide sa oras ng gabing iyon. Kaya nakolekta lahat mga maraming ebidensya sa isang lugar lamang. Masasabi mong hindi talaga pinag-isipan ng maayos ang pagpaslang kay Eleni. Nalaman din natin, sa oras ng umagang iyon, ang dalawang mangingisdang tao na lokal, sila din ang nakakita sa bangkay ni Eleni. Pagkatapos pag-imbestiga ng mga pulis sa summer house, bawat sulok nito sa kabila sa pagsubok ng dalawa na maglinis klarong makita pa rin ng mga pulis. May mga nangyaring krimen doon dahil ang mga bahid ng dugo ni Eleni ay matagpuan sa hallway, sa kusina, banyo at sa mga hagdan. Halos ang buong lugar ay marami pa ng mga ebidensya na ginamit nila kay Eleni sa pagpaslang dito. Nagsimula na kumalat ang mga balita sa buong isla na iyon. Pagkatapos pag-aresto sa dalawa, makita mo ang mga lokal na media patungo kay Alexander. Habang tinuon nila ang lahat ng pagsisi sa kanya, marami sa mga istasyon na ito ay pinilabas na si Manolis ay nadamay lamang sa mga kagawan ng pagpaslang kay Eleni. Hindi ba dapat si Manolis kasama sa krimen na iyon? Pero malayo ito sa katotohanan na ilang beses na rin nasangkot si Manolis sa mga gulo kanyang ginawa mula sa simula nito. Pero palaging naayos gamit ang kanyang pera at estado ng kanilang pamilya. Nadiskubre din ng mga pulis ang kasong kinasangkutan nito dati ay narelate din sa mga sexual na pang-abuso.
Sa bago niyang hinarap na kaso ngayon, muli nagpalabas ulit ng pera ang pamilyang Kukuras upang maresolba muli ang gulo krimen ginawa ni Manolis pagpaslang kay Eleni. Umaasa sila na mailigtas nila si Manolis sa kaso niya dito. Sa oras ng paglilitis, pareho nagsisihan ang dalawang kaibigan na sina Alexander at Manoli dito. Bawat isa sa kanila, dinamay sila sa paghalay at pagpaslang kay Eleni. Pero kung ito ay totoo, bakit isa sa kanilang dalawa ay wala man lang sumubok upang pigilan ang pagpaslang kay Eleni? Wala man lang sa kanila na tumawag sa mga pulis upang sabihin ang krimen kanilang ginawa dito. Ang mga dahilan nila ay palusot at walang katotohanan sa mga pulis. Ang isyu pa sa kaso na ito, ang media at korte ay pinaboran si Manolis kaysa kay Alexander. Dahilan, ibig sabihin nito, kung ikaw ibang lahi sa loob ng korte, iba na agad ang pagtrato sa iyo dito. Kaysa taga roon, talaga ikaw nakatira sa lugar na iyon. Ayon sa paglilitis ng kaso, bininta ng kampo ni Manolis si Alexander bilang isang foreigner na naging isang masamang impluwensya sa anak ng isang butihing mga pamilya at mayaman. Ibig sabihin dito, ang lahat nito ay pinilabas nila at pinapresenta sa loob ng korte. Kung saan si Alexander ay humarap din sa kasong sexual na pang-abuso. Nakakalungkot pang bahagi sa kaso ni Eleni sa pagpatuloy na paglilitis, pinalabas ng media si Eleni ay isang malanding babae at ginusto pa ang nangyari sa kanya. Dagdag pa, wala din itong committed na relasyon dahil mas gusto niyang makipaglandi lamang sa iba't ibang lalaki. Mentally at unstable daw ito na siya talaga ang may gusto nito. Ginamit naman ito ang mga depensa ni Manolis ang mga pinagsabi ng media upang itulak pa ang pagkainosente ng kanilang anak na si Manoli. Hindi lamang iyon, sinira din nila ang karakter ng pangalan ni Eleni sa korte. Hindi din pala ito isang beses na karanasan ni Eleni ang paghalay sa kanya dahil biktima pala siya noon dalawang taon lamang ang nakaraan. Nakakagalit pa ang gumawa sa kanya sa paghalay na iyon ay gumawa sila upang ma-blackmail si Eleni na manahimik lamang ito. Kabila na iyon, lakas loob pa rin siyang nag-report sa mga pulis. Pero sa kasamaang palad, pagkatapos niyang pumunta sa police station, humingi ng tulong, pinayuhan nila siya na drop na lang ang kaso. Pero sa kasamaang palad, pagkatapos niyang pumunta sa police station para humingi ng tulong, pinayuhan nila siya na drop na lang ang kaso. Itago na lamang sa kanyang sarili sa nangyari sa kanya.
Dito pa lamang makikita kung paano ang pulis ipagwalang bahala ang mga kaligtasan ng mga kababaihan sa lugar ng Greece. Ito din ang dahilan kung bakit marami ang kaso ng paghalay sa kanilang bansa at hindi na umaabot sa korte. Ang kampo ni Manoli ay sinabing huwag maglagay ng mga babae sa hurado. Paniniwala nila hindi daw mapagkatiwalaan ang desisyon ng mga ito. Ang pamilya ng mga Koukouras ginamit ang mga koneksyon at mga pera nila upang mailabas lamang si Manoli sa kulungan. Nakipag-usap sila sa publiko at nagbayad pa sa doktor para gumawa ng description na antidepressant para kay Manoli na upang ipakita na ito ay kaawa-awa. Pagkatapos ng dalawang taon na paglilitis, sina Alexander at Manoli ay nahatulan ng panghabang buhay na pagkakulong para sa pagpatay kay Eleni. Ito ay maganda din pakinggan sa bansa ng Greece. Dagdag pa doon, sila ay nahatulan ng labing lima na pagkakulong para sa kasong sexual na pang-abuso. Ibig sabihin dito, mayroon silang minimum na twenty-five years sa loob ng kulungan. Pero kung sundira mo ang dati pa nilang kaso, lalo ng brutal na pagpaslang kay Eleni, napakaikli lamang ang hatol sa dalawa. Pero kasama sa twenty-five years nilang pagkakulong dito, may mga video mula sa kulungan na napakita ay dinanas nila dalawa ang kahayupan ginawa nila kay Eleni. Ang publiko at mga pamilya ni Eleni ay naghintay pa rin sa paghingi ng tawad ang dalawa na ito. Ang mga pamilya ni Eleni ay gumawa sila ng campaign tungkol sa pag-alala sa pagkamatay ni Eleni para makilala ang nakakilabot na nangyari sa paghalay at pagpaslang kay Eleni. Nagkaroon din ito ng malaking epekto sa publiko at naging sila rin ay sumusuporta sa pakikipaglaban ng kanyang pamilya. Pero nakakalungkot lang, hindi na maibalik muli ang kanyang buhay. Hindi niya rin nakita ang mga tao nagrally para sa kanyang karangalan. Pero nakakalungkot pa lang, hindi na maibalik muli ang kanyang buhay. Hindi niya rin nakita ang mga tao nagrally para sa kanyang karangalan. Maraming salamat po sa pakikinig at panonood sa ating YouTube channel at patuloy na pag-subscribe, pagsuporta at huwag nating kalimutan magdasal araw-araw.
Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter. Big picture, I'm a straight killer. Rising the song to the highest bidder. Got juice, got gas, I'ma move fast. New shoes, new tracks, like who's that? I'm new, come back, better than last. Yeah, it's a new me, never gonna look back.